Yes, good morning, good morning. Ngayon naman, umaga-umaga, no? Ngayong umaga naman tayo mag-vlog. Dito tayo sa resort pa rin, no? Yan. Kasama yung mga kaibigan ko. At tingnan nyo, malinis na umaga. Malinis na ata, no? So, good morning, good morning sa inyo. At babalik na rin ko lang yung camera tingnan natin. Ngayong umaga naman, no? Yung dagat, malinis na malinis. And wait lang. Yan, good morning, good morning, no? Yan, nandito pa rin tayo sa resort. Lalakad-lakad tayo sa dagat. Yan yung simoy ng dagat. Ang ganda, no? Lakad tayo sa tabi ng dagat. Saan kaya yung mga kaibigan ko? See you. Ang linaw ng dagat. Yan. Lakad tayo. Lalakad-lakad tayo dito sa tabi ng dagat. May kuweba daw dito, sabi nila eh. Tingnan natin. Andito pa rin tayo sa Lizamar, no? Aray ko. Yan. Tayo dito maglakad. Ayan, swimming pool. Ito, pinakawalan siguro yung tubig. Kasi nililinis, no? Yan, o. Yan. Yung galing yung tubig, maya maya puno na yan. Yan, o. No? Nililinis kada araw-araw yung pool. Ayun sila, oh. Ito muna tayo. Post muna natin, no? Lahat yan. Punta po tayo dito. Sa, yan, o. Ah, kala ko World War to tunnel di pala. Ginawa lang, bago lang. Yan yung entrance niya, no? Tayo.
Hindi, yung mic ko namatay. Yan yung entrance niya, no? Yan, yan. Yan, pasukin natin. Yan, no? Hmm. Diba? Pinasok natin. Oh. See? Daanan pala to. Diba? Ganda, no? Diba? Daanan pala. Tago sa kabila. <laughs> Yan. Haba din niya. May ilang meters din, no? Dito sa tunnel. Ang galing yung pagkagawa nila ng tunnel, no? Ah, haba rin. Kahabaan din. Ah, at yan na yung tagos niya. Dito ko tatagos sa kabilang bundok, no? Hmm. Ito nyo? Yan. Kaya ko tatagos sa kabilang bundok. Kabilang isla. May pool dun, no? Yan. Okay. Yan, no? Tapos balik ka uli. Hmm. Diba? Yan yung ating ano. Pwede nyo puntahan dito na magagawa nyo sa Brisamar, no? Yan. Mm-hmm. Diba? Pwede kayo magtakutan, pero ingat lang at matatalim yung mga yan, oh. Mga bato, matatalim yan. Diba? Yan na. Kabaan din, may ilang meters din na cave. No? Yan. Ito natin patayin. Hmm, ito na yung labasan. At paglabas ninyo, makita niyo yung sunset. No? Yan. See the beauty. Yan. Ayun yung mga barko dumadaan. Patungong Mindoro, no? No, parang tumatae yung kasama natin. Yan. Diba? See the beauty? Yun yung isang isla. Tapos yung yung doon naman sa kabila. Yung doon. Yun yung Mindoro, no? Yan. Lakad tayo. Dito pa rin tayo sa resort. Kagabi yung video natin, no? Yan. Mga kasama natin. Good morning, good morning. Magkakape tayo, no? Yan.
And thank you sa ano natin. Enjoy lang tayo dito. Sarap. Tama nyo lagi sa Heavy Equipment Doctors. Sa uh, hindi lang lagi naman sa yan, may hagdanan din dito. Ating dagat. Hindi lang lagi sa Heavy Equipment Doctors, eh, baka lang kaharap o makina. Minsan yung nagagala din, no? At yan yung ating second vlog na ano dito. At salamat, salamat. At
Pa-wash out, Boss Pin!
ano, pa-wash out ng bagyo kay Angelo Cruz, oh, muntik pumada pa, oh.
Pa-wash out, Boss Pin!
Oh, ano.
Ano meron? Wala.
Yung tunnel po na yun ay man-made lang po ngayon lang po, bago lang yung binutas nila tago sa kabila. No, kala ko World War two tunnel, hindi pala. Ayan. Ha, yan yung falls na ano. Medyo interesting.
Eh, oo. Ay, okay po mo.
Dito tayo dumaan. Meron tayo dumaan dito. Sa taas. Mga pool yan, oh. Lalagyan ng tubig. No, ayos, diba? Dito na tayo dumaan sa gilid. Pwede naman. Ano. Yan. Ayan, ganda, no? Yan, dito na tayo tumawid sa pool. Yeah. Mm, tayo galakad. Ano. Bago lang pala yun, no? Binutas lang nila tago sa kabila.
May pool din doon.
Oo, sa dulo. Diyan, diyan, diyan pala yung daan pa doon sa water activity na yan, oh, no? Lumabas ako doon yung dulo. Ah, balik na tayo dito sa location natin. And thank you, thank you. Ah, ah, salamat. Sama kayo sa biyahe ko.